Pero what do you think of the delay when it comes to the trial? Kasi na-impeach na ng House pero mukhang ang trial base sa pahayag ni Senate President Chiz, July twenty-two pa.
Natatakot yata yung mga mga magpapare-elect eh, na kapag uh, nagkaroon ng impeachment trial, hindi sila mai marire-elect dahil makikita kung gaano sila ka-incompetent pagdating sa proceedings. Di ba? Baka, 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 baka ganun eh. Pero, pero I don't know the exact reasons or intention behind that. But for me, uh, ang pinaka-importanteng uh, bagay sa akin ay dapat ma-impeach. Dapat magkaroon ng conviction.
Mm.
That's the most important thing for me.
Okey. Ah, puntahan natin itong ano, 'tong 'tong mga debate 'no. Kasi nung isang araw, pa panauhin namin dito sa Facts First si, ah, Comelec Chair George Garcia. And basically, they cannot compel people to candidates to attend senatorial debates. Mukhang gano'n 'no, tama ba?
Um, yeah, I, I but I heard a different uh, declaration from him, ah, like months ago, na COMELEC can compel. O ngayon, won't compel na siya.
Hindi, ang sabi niya kasi, pwede na mai-compel, pero kung masisiguro ng mga networks for instance, lahat a-attend, all sixty-five senatorial candidates. Eh, imposible na maka-attend lahat, 'di ba? Pwede may kanya-kanyang dahilan yan na hindi pwede sa gano'ng schedule. Ang point ko rito, eh, obvious naman yung mga leading sa mga survey, eh, hindi uma-attend ng mga debates, 'di ba? What do you think of this?
I I think yung hindi nila pag-attend dapat uh, uh, it should already show na sila ay walang baon-baon. Natatakot sila na ma-expose na sila ay bankrupt talaga pagdating sa issues. At uh, hindi at sa tingin nila natatakot silang ma-expose na uh, wala silang paliwanag na ma- magagawa. Alam mo, natat- na, na, nagugulat nga ako, Christian eh. I was interviewed by one network. Ito interview na lang to ah. Hindi na to debate.
Hmm.
Hindi ko na lang sasabihin kung anong network or anong radio, radio actually radio.
Pwede.
And uh, sinabi sa akin doon ng mga doon sa radio program na yon na marami silang in-invite pero takot na takot.
Okey.
Gusto nila ng advanced questions. I don't know, naka-encounter ka ba ng ganon, Christian, na kapag interviewin mo, gusto nila advanced questions, gusto nila na kontrolado nila ano ang pagtatanong.
May gano'n.
I mean, uh, you you are running for Senate pa naman, lawmaker o kongresista. Di ba? Lawmaker, dapat marunong ka mag-articulate nun eh.
Dapat meron kang opinion sa lahat ng bagay. Dapat uh, may kaalaman ka naman sa mga bagay kasi babatuhan ka ng tanong kahit ano eh. Di ba? Uh, dapat part yan ng credentials mo. Kaya yung hindi nila pag-attend ng debate really shows na hindi sila actually competent sa public office na tinatakbuhan nila. Ang problem lang natin, Christian, kung pwede ba nating makompel yan o hindi. Uh, sad to say, sige, sabihin na natin, may freedom sila.
Mm.
Hindi pwedeng makompel. That would already be a political question na lang siguro. A decision that is left to the electorate and the public. Na uh, look at this, itong mga inyong mga kandidato na ayaw mag-attend ng debate. Ang maganda sigurong gawin na lang ng COMELEC, uh, Christian, is hindi man nila makumpel, pero at least ma-publicize man nila. Di ba? Eh, publicize nila, oh, candidates who refuse to attend a debate. At ito ang kanilang explanation. Publicize nila para at least mag makapag-form ng opinion ang electorate as to the competence of this senat- senatorial candidate. Yan, at least kung ako, yan, yan positive ako na ang COMELEC has the power to do that. Diba? Kasi ang COMELEC ay duty bound din naman na mag-reveal, uh, mag-disclose ng mga information that is important uh, para makapag-form ng judgment ang mga ang mga botante.
Okey.
Yun na lang gawin ng COMELEC. Kung hindi nila makompel, i-publicize nila ang list ng mga kandidatong in-invite, humingi sila ng report from uh, the networks, halimbawa G M A, uh, di ba? Uh, magkaroon sila ng rules on how debates are being formed and organized na ito ay dapat na monitor ng COMELEC at uh, i-inform ang COMELEC na itong mga kandidatong to mga in-invite, sino nag-show up, at kapag hindi nag-show up, uh, anong reason, at i-publicize ng COMELEC. Yun, may, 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 yan, meron ng kapangyarihan uh, ang COMELEC to do that. And so, sinasuggest ko yan kay uh, uh, Chairman Garcia.
Okey. Well, sabagay totoo yung sinasabi niyo 'no, may hmm, may mga gano'n talagang mga kandidato, mga pulitiko. Usually, they ask for advanced questions and, ah, ako as a rule, personally, I don't give advanced questions kasi I agree yung sinasabi niyo, kung tumatakbo sa tumatakbo ka sa pagkasenador, eh, dapat alam mo yung pinapasok mo. Hindi puwedeng scripted yung mga panayam. Although nakikita ko ngayon, may mga nakikita ako na mga panayam mukhang scripted, eh. Parang naka
Yun nga, Christian, meron kasing taripa ang iba. Ang kar- eh, buti nga, eh, mara ilan lang ang mga independent candidates na tulad, uh, independent broadcasters o kaya uh, media na tulad ninyo eh. Pero ngayon, traditional media, may mga taripa. May mga taripa.
Mm.
Uh, uh, nakakatanggap ako ng, ng mga quotation eh. Uh, ten-minute interview.
Talaga?
Yeah, ten-minute interview. Hundreds of thousands. Eh kapag ganun na yung mga interview,
Teka, teka. Expose nat teka, expose natin 'yan para puwede naman tayong magprangkang prangkang usapan dito.
yes.
Hindi na natin kailangang pangalanan 'no, pero magkano yung yung rates na binibigay sa inyo?
Ah, ten minute interview, eight, eight hundred fifty thousand. ten minute interview.
What? Ano 'to?
Official letterhead.
Malaking network 'to?
Ah, radio, malaking radio. eight hundred fifty thousand pesos.
Hmm, kakapal ng mukha, ah.
Oo. Ah, and hindi na siya nag, hindi na nagkukunwari. Talagang open, open na open na may taripa. Ngayon, kapag ganyan na ang sistema ng mga interview, ikaw ngayon magbabayad ka ng eight hundred fifty for ten minute interview.
Hmm.
Hindi mo didiktahan ang interviewer ng content ng interview. Nagbayad ako eh. Di ba?
Totoo 'yan.
Bayad, kumbaga, kung akong kandidato, ang utak ko, bayad kita eh. Bakit ka magkakaroon ng independent na pagtatanong sa akin na mapapahiya mo pa ako? Eh, binayaran kita. Di ba? So, ang mangyayari niyan, ang mga kandidato ay sila na yung nagdi-determine kung ano yung mga tanong itatanong sa kanila.
Maganda yan bu Oo nga at, ah, in in the end ang natatalo diyan yung mga tao kasi nagiging propaganda avenue yung supposedly, ah, honest to goodness interview kasi nagkokontrol yung nagbayad, eh, 'di ba?
Yes.
Okey.
And hanggang sa probinsya yan, Christian. Hanggang sa probinsya. Uh, national uh, yung uh, networks, uh, radio networks, hanggang sa probinsya. Kaya talo na talaga kami ngayon eh, na mga hindi traditional politicians, na hindi galing sa political dynasties.
Okey. Okey. Eto Attorney Luke, ah, for the record, ah, walang bayad 'tong interview na 'to. <chuckles> Ako nag-reach out sa kanya mga ala alas sing alas sing mga alas singko na yata ng hapon 'yan.
Oo, ako, ako na magpapatotoo.
Nagmamaneho ako nung nag-reach out ako sa kay Attorney Luke at hiningi ko yung number niyo.
<laughs> At ako na nagpapatotoo.
Okey, ayun lang.
Yes, oo. Ako na nagpapatotoo. Dito nga ako nakakapag-appear eh, at nakakapagpaliwanag eh sa mga facts first. O, kasi ito yung mga walang taripa. Di ba?
Mm. Okey. O sige, maraming salamat Attorney Luke, ah, for joining us tonight and, ah, mara mahaba pa yung kampanya, marami pang issues na pag-uusapan pero at least, ah, nailatag yung mga ilang issues na dapat tinitindigan ng mga kandidato. In the meantime, maraming salamat po for joining us tonight.
Thank, thank you, thank you, thank you very much, Christian. Maraming maraming salamat.